Hi po, good morning. Ah, meron akong ituturo sa inyo. Napanood ko ito na pagtanggal ng malunggay. So, kuha ka ng isang branch. Tapos, dito po sa, um, ilulusot po dito. Look. Ilulusot po dyan. Nakita niyo yun? Ito. Ayan. Ayan po, no? Ilusot niyo dyan, no? And then, hilahin niyo. Ayan. And then, hilahin po, ha? Ganyan. Hilahin. Ay, natanggal na. Hilahin po. Ayun. Oh. Ayan, natanggal na po. Ito naman yung natira. Okay, another. Another demonstration. Okay, dito po naman sa side. Sa side na lang. Ayan, tagal naman eh. Ayan, dito po na sa side ha. Oh, ito. Jin, jirin, jirin. Jin, jin, jin. Mas madali pong ganito. Pak. Pak. <laughs> Balik sa dati eh. Oh, ganito na. Ayan. Jin. <laughs> Mas ano na, mas madali. Anyway, subukan pa natin. One more time for the demo. Ayan, nilusot ko po dito ha. Ayan o. Tapos, hilahin nyo dito. Pak! Pak! Ganon. Kaya lang, ayan. Sinubukan lang. Eh, there's no, there's no harm in trying what they advertise in Facebook. It could be true, it could not be true. Here's another pick, pick, pick. That's it. And then the rest, of course, is another work for you to do. Here you go. Let's do it. Let's do it. Oh, this is better. Going back to the, going back to how we do it. Click, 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 click. Di po ba? Galing po sa ano to, sa labas. Hindi po malunggay ng kapitbahay po ah. <laughs> Malunggay po namin to. Pero yung papaya, nakiki, nakiki ano kami sa kapitbahay. We are asking papaya pag nagtinola. Kanina si Maurino sabi niya, hingi tayo dun. Ay, wag na. No, ikaw nang nag-ubos sa papaya nila, sabi ko. So, eto.
Inan niya. Kumuha na lang ng malunggay. Malunggay lalagay natin sa tinola. Malapit na maluto yun. Alright. Hanggang dito lang po ha. Bye! Ah, bakit yun? Ay, meron pala akong ganun. <laughs>